Hoy, good morning. Saan ka ba natulog kagabi? Okay. Ayan. May pinya doon. Oh, may pinya dito. Ang ginagawa nyo?
Ayun po, nag-ano po siya. Andiyan na po si Tita.
Nandiyan si...
Apo.
Andiyan na siya?
Apo, ayun.
Ngayon, ang aaga nila.
<laughs>
Diyan ka natulog?
Dito po.
Paano yan? Kasya kayo dyan?
Hindi po, dito po sa Jessa.
Ay, sabi ko. Oh, ayan guys, oh. Anong tawag dyan, kubo?
Kubo po.
Oh, ang liit, guys. Oh, ang liit, oh. Naglilitsyon na? Naglilitsyon na?
Andyan na po. Hindi pa po. Salang pa lang.
Ayun, dumating na sila. From Taguig. Ayun, dumating na sila, oh. Ang aga ng biyahe nila siguro. Ang aga nila siguro umalis. Ang aga nilang umalis. Kiara, anong gagawin mo? Kiara, anong gagawin mo? Good morning. Ay, good morning. Anong gagawin mo? Hello.
Hello.
<laughs> Bakit?
Narating ulit sa wakas.
<laughs> Anong gagawin nyo? Lilinis. Asa si Shara? Anong gagawin ni Shara?
Hindi ako sa nag-asikaso po.
Ito ang tagapagmana ng Madrona's Jungle Edge Farm. Ang gwapo ni Gratian, oh. <laughs>
Isa, isa.
Yung sakit niyan.
Ayun, mayroon ditong niyog, oh. Ayan, may gagawin bahay dito. Ito, ang laki na ng development dito, oh, dati.
May kubo rin dito. Ito, cabin din to guys. Cabin din to. Ikot ko kayo sa Madrona's Jungle Edge Farm. Ikot ko kayo. Ayan, duyan. Agoy. Ginoo. Hello, kuya. Good morning.
Morning.
Good morning. Sarap matulog sa Madronas. Asan ang kasama niyo?
Ayan sa down. Sa loob pa?
Ama. Tulog pa?
Hindi. Ayaw pang magpainit.
Ay, ito ang mga uling. Ay, may nagulat ako. Bakit may mainit? Sabi ko pala, dito pala maglilitsyon. Eh, sabi ko lang.
Giniginaw kami kaya sa amin kan bonfire.
Oo, my goodness. Sabi ko, bakit may mainit? Yung pala, pakita ko sa inyo. Dito pala maglilitsyon. Yan. Ito yung dining area nila, guys, oh. So, ito yung kawawang nilalamig na baboy. Nakakumot. <laughs>
Ah, baboy ba yan?
Oo, oh, nakakumot. <laughs> Nilalamig. Nilalamig.
Ayaw na.
Ganda dito, guys. Mga ilang oras, kuya, lulutuin yan lechon?
Tatlo, apat. Tatlo. Yung sa tatlo kung ba?
Ah, ah.
Depende sa agatong.
Ito ang pinaka-dining area nila.
Tayo dito may higaan. Ayan, gusto niyo manood yan. Meron dito. Then, ito yung view niya. Ito yung view niya. O, diba? Saan pa kayo? Napakaganda ng view. Ang ganda na. Overlooking doon, diba? May lababo dito. May lababo dito, guys, oh. Napaka, ano, creative. Mainit na, guys. Super mainit na. Oh, meron dito ano. Nice view. Ah, mainit. Ay, mainit na. Itinutour ko, guys, yung <laughs> mga balikbayan dito. Ayan, nandito sila. Ayan. Akyat tayo.
Baka hindi mo kaya.
Hindi. Mas kailangan nga natin to, di ba?
Para ma-exercise.
Oo, mas kailangan natin to.
Aray ko, kaso nga, pagka matanda na, hirap.
<laughs> Dahan-dahan lang tayo. Hindi ko natin isipin matanda na.
Hirap.
<laughs> Bata pa tayo. Hindi nga halata sa'yo. In fairness sa iyo. Parang magkasing edad lang tayo.
Naku, bata ka pa.
Ah, 45 na rin ako.
O, bata ka pa, tingnan, 20s ka lang sa akin.
Huh? Ah, naku, naku.
<clears throat>
Ang slim mo nga eh.
Hello?
O, di ba? O, di ba, kuya?
Oo.
O, di ba?
Oh, meron pala dito.
Grabe. <laughs> Ang ganda ng view.
Yeah.
Oh. Hiningal ko.
Oo, ako rin.
May edad na nga tayo. <laughs> Hiningal na.
Oo.
<laughs>
I know. Mangosteen coffee.
Oh my God. Ay, may bahay na doon. Dati wala yan. May bahay na doon, oh.
Yan yung mga gawa niyang ano.
Ito yung mga product ni ini-endorse ng aking kumare.
Kaya bumili ako, tigi-tigisa.
Kape.
Ayan.
Kape, tsokolate.
Madrona's Jungle Age Farm.
Ano yan, instant?
Ay.
Instant ba yan?
Hindi ko alam.
Nagtrabaho daw si dito si Jan Jan sa Talbak. Ewan ko ano.
O, di, ito yun.
Uy, ang ganda ng view. Oh my God, ang ganda ng view.
At saka ikaw lang talaga.
Tapos sumigaw ka.
Baba na ako, baka
Ay,
Sige, sige.
magte-text na sila.
baba ka na.
Baka
Sige, baba na ako.
Ah, sige.
nagte-text na yung
Sige.
Baba na ako, Dad.
halika.
Ako.
Bababa na daw sila. Ay, ang ganda ng view.
Maganda pa exercise.
Ay, ingat, ingat.
Sige.
Ang mag-sweetheart. <laughs> Ingat. Ayan na.
Ayan, naglilitsyon na dito.
Ano, paano na napapanood yung vlog mo?
Ay, ito po. Wait lang po. Ah.
Hindi, I mean, sa YouTube ba yan?
Oo. Madrona's Jungle.
Ah, sa Amie Jimenez po.
Ano
Ah, Ami.
Ami?
Jimenez.
Ami. Ami Jimenez.
Oh, ay, pakita ko po. Ayan.
Naku, naku.
Ma!
Ito yung ano.
Ma! Gray!
Sorry, anak. Sorry.
Pagtapos nun, itali mo itong damuho na to.
Yung ganyang kalaki, ilang buwan yan? So, may mga bisita dito sa Madrona's Jungle Edge Farm. So, guys, dito sa lugar na to is ano talaga, dinadayo ng mga tao para makapag-relax. Dito sila nagka-camping, guys. Ayan. Ang dami nila dito, guys. So, oh, halos everyday, guys, meron ditong mga pumupunta. Ayan, ang dami nila dito. Buong pamilya sila dito. Kaya dito sa farm, tuktok ng bundok. <laughs> Talaga dinadayo talaga itong Madrona's Jungle Edge Farm. Ayan, mga sasakyan nila. Then nandun pa yung ibang sasakyan sa baba. Ayan, shout out sa inyo. Okay lang naman daw sa kanila i-vlog, sabi nila. Titinda si ate na. Ano yan, te?
<laughs> Gulaman.
Okay lang ba isama ko kayo sa vlog?
Okay.
Okay, shout. Anong pangalan mo?
Ate Pe.
Ha?
Ate Pe.
Ah, ito si Ate Pe. Ayan. Shout out sa inyo ha. Baka may gusto kayong i-shout out. Ayan, kumakain sila ngayon. Bali, lunch na to guys. Lunch na. Tanghali na kasi. Makikiinom tayo mamaya kay ate dito.
Oh, teka, kukuha tayo.
Oh.
Saan kaya yung aming disposable na ano? Ayan, ayan.
Ang dami nila. May mga baon sila dito. May mga baon sila ditong pagkain.
Akin na yan. Pati yung paper towel doon.
Ayan si ate, kumakain na ito. Okay lang ba? Isama ko kayo sa vlog? Okay lang. Oh, anong pangalan niyo? Shout out. Baka may shout out ka. Ah, <laughs> ayaw na iya. Ayan, ang sarap ng ulam ni Kuya.
Oh, kain tayo.
Ayan. Hello, Kuya. Ang sarap naman ng ulam nyo.
Oo, kana oh.
Ah, hello, Nay. Hello. Pa, sarap ng ano natin na, ulam. Okay lang ba, te? Sama ko kayo sa vlog. Ayan. Ayan, kumakain sila ng... Okay lang ba? Sama ko kayo sa vlog, Kuya? Okay, salamat. Ayan si Kuya. Oh. Sugpo, sugpo. Ano ba pinagkaiba ng sugpo sa alimasag? <laughs>
Alimango.
Ay, sugpo nga pala, hipon. <laughs> Sorry.
Kaya napapaisip ako sa sabi.
<laughs> Oh my goodness. Ayan. Sama ko kayo sa vlog, kuya, ha?
Sige lang.
Oh, shout out, shout out sa inyo.
Kain.
Oo, sige.
Ilang percent ba?
<laughs> Porsyento.
Collab.
Oh, collab. Oh, sige, may channel ka rin, kuya.
Ah, channel ko.
Ah, sige.
Kapuso channel.
Joke lang.
Mga taga Bulacan sila dito. Isang buong pamilya. Ang dami nila. May dala silang mga food. Ang dami nilang mga pagkain. Alimasag. O, di ba? Makikikain tayo mamaya sa kanila. Para